Dumadating sa punto na isang OFW na parang minsan ayawan na. One time pagdating ko galing ng trabaho, naabutan ko yung pinsan ko, kakadating lang din niya. Minsan lang kami mag-abot noon, nurse kasi yon, kaya minsan panggabi yung duty niya. O ayun na nga, pagdating ko, binaba ko lang yung bag ko tapos nagkatinginan kaming dalawa. Tapos sabi niya sa akin, kailangan na yata natin magpalit ng karir. Sabi ko naman, o sige, ano bang suggestion mo? Sabi niya, magbenta na lang tayo ng laman, ang daming yumayaman dun eh. Sabi ko naman, seryoso ka ba? Sabi niya, oo nga, ako bugaw mo tapos ibebenta kita. Sabi ko naman, sa tingin mo dyan tayo yayaman? Sabi niya, oo, positive ako. Try natin kahit mga 1 year lang. Sabi ko naman, kung positive ka, mas positive ako na kung yan ang magiging business natin, yan na rin ang ikakamatay natin. Kung ako rin lang ang ibebenta mo, talagang sure na sure ako, gutom ang ikakamatay natin dahil dyan sa idea mong business na yan. Kung laman ko rin lang naman ang ibebenta mo para yumaman tayo, wala na tayong pag-asang umunlad sa buhay. Tapos sabi niya, bakit naman yung iba, ang bibilis yumaman, nagbenta lang ng laman, mga isang taon lang, milyonaryo na. Sabi ko naman, bakit ba pagbebenta ng laman yung una mong naisip? Akala ko pa naman una mong maiisip, magiging scammer tayo. Yung bang magbebenta tayo kunyari ng Kojic na sabon pero Safeguard lang yung laman? O kaya magbebenta tayo kunyari na malagkit na bigas pero normal na sinadoming lang yung ilalagay natin. Mga ganong klaseng scamming lang yung una kong naisip pero grabe naman yung naisip mo pagbebenta agad ng laman. O eh kung ikaw kaya ibenta ko, total nandito naman tayo sa Middle East. Marami pa naman nakapagsabi sa akin na mas mabenta daw yung mga lalaki dito. O sige, ikaw ngayon yung ibebenta ko, ako ngayon yung bugaw mo. Benta kita dito kahit dun sa mga lahi na hindi naliligo. Yung pampagtaas pa lang ng kamay, sabog-sabog agad yung ilong mo sa baho. Di bale, magaling naman ako mag-motivate eh. Dahil mahal ang sibuyas ngayon, isipin mo na lang na amoy rich kid yung customer. Pero syempre, ako yung manager mo, kailangan money down muna. Kailangan magbayad muna sila bago kanila makita. Mahirap na baka mag-back out pa, no? Mga salaula ngayon, mapipili na rin. Naku, ayun, nahimasmasan ata yung pinsan ko kasi sabi ko siya na ibebenta ko, ayaw niya. Natakot ata kasi sabi ko kahit sa camel, ibebenta ko siya eh. Ayun, sabi niya magsumikap na lang daw kami, kalimutan na daw namin yung pagiging mayaman. Baka kulang lang daw kami sa pahinga kaya naiisip namin maging biglaang milyonaryo. Kaya yung kinalimutan na nga niya, tapos sabi niya magluluto na lang daw siya. Maya-maya nagring yung telepono niya, yung ospital tumatawag. Binigyan siya ng biglaang notice kasi yung isang nurse pala nila nagkasakit. So sinabihan siya na yung duty niya para kinabukasan, double duty. So 2 araw. May break naman yun in between pero sandali lang. Wala siyang magawa kundi tanggapin. Pagbaba niya ng telepono, napatingin siya sa akin. Sabi niya, sigurado ka bang ayaw mong ibenta na lang kita? Sabi ko, may kachat na ako, ikaw ang type. Number 1 sa laula, may allergy sa tubig. Ano, i-book ko na ba? Sabi niya, wag na, ikaw naman di ka mabiro. Matulog na nga tayo, wag na tayo kumain. Tinamad na rin ako magluto. Ikaw nakatoka magluto ngayon, nagugutom ako. Alo, tinatamad ka lang, ang dami mo pampalusot.